Madalas lumabas at makasalamuha sa iba't ibang tao si Johanna mula San Carlos, Pangasinan. Kaya naman, hindi pa rin ito nakakalimutang magsuot ng face mask.
Meron at meron pa ring pangamba, ano, dahil hindi natin masisigurado kung ano yung pwede nating makuhang sakit. So, despite the fact na yung restrictions is medyo maluwag na.
Isa kasi ngayon ang probinsya ng Pangasinan sa mga binabantayan ng DOH sa pagsipa ng kaso ng tuberculosis o TB. Noong nakaraang taon, aabot sa 10,000 Pangasinense ang may sakit na TB.
Isang ano po natin, nakikita ko din po na problema natin is yung, 'di ba, yung mga mamamayan natin pag umubo o kaya ano, yung nagdudura kung saan-saan po.
Madalas umanong hawaan ng TB ang edad 20 pataas. Bagamat nagagamot ang sakit na TB, mainam pa rin na maagapan ang sakit na ito. Ilan sa sintomas ng TB ang 2 linggong ubo na kung minsan ay may kasamang dugo, pananakit ng dibdib, panghihina, mabilis mapagod, lagnat, pinagpapawisan sa gabi at biglaang pagbawas ng timbang. Payo ng eksperto na iwasan ang paninigarilyo, palagiang maghehersisyo, pag-iwas sa mga mausok na lugar at magpakonsulta kaagad kapag nakaramdam ng mga sintomas.
Sa TB, may tendency po na pwede tayong mabalikan, pero ang tinatawag po natin doon is parang reinfection kasi nagpabaya yung pasyente, like bumaba ulit yung kanyang ano, resistensya. Ganon din po kung sakaling may mga bisyo na nakakababa ng resistensya like paninigarilyo, pag-iinom ng alak, mga ganon. Hindi po yun yung cause ng yung TB mismo, pero nakakadulot siya ng pagbaba ng resistensya at pwede po siya magkaroon ulit ng TB.
Alok naman ng DOH ang libreng gamot at check-up na hatid ng DOH TB DOTS. Patuloy pa ang pag-iikot ng Pangasinan Provincial Health Office upang ipaalam ang programang hatid ng pamahalaan at maagapan ang paglaganap ng sakit. Paraan din ito ng ahensya sa pagdiriwang ng National Lungs Month ngayong Agosto. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.